Paano pagising mo, malaman mo na hindi ka pala tatanggap ng mana? Wala ka palang ari-arian na matatanggap or walang lupa na ibabahagi sa'yo yung pamilya mo. Nakakatakot ba yon? Well, oo, nakakatakot yan, di ba? Pero paano kung si Lord mismo yung magsabi sa'yo ng ako mismo ang mana mo? Well, di ba? Grabe yung word na yon. Pakinggan po natin itong word na to mula sa Numbers chapter 18 verse 20. Sabi po dito, "The Lord said to Aaron, 'You will have no inheritance in their land, nor will you have any share among them. I am your share and your inheritance among the Israelites." Grabe, di ba? Alam niyo po, nung panahon na ito, yung mga Israelites po, lahat po ng tribes, lahat po sila, may mga tribo-tribo po yan, di ba? Yung Benjamites, yung mga sa Judah, hindi ko saulado kung ilan yung tribo na yon, pero I think 12 po yon. Lahat po yan sila ay may parte. Lahat po ng tribo na to, merong parte maliban lamang po kay Aaron. Dahil isa po siyang Levites. So, si Aaron at ang mga pare or mga kabilang sa lahi niya, wala po silang natanggap. Itong mga Levites, sila po yung naglilingkod sa altar doon sa templo ng Panginoon. Wala po silang natanggap na lupa. Hindi po sila binigyan ni Lord. Nakaka-disappoint? Tama? Opo, yes, nakaka-disappoint po yun. Pero yung twist doon, di ba? Sinabi ng Panginoon sa kanya, yung word mismo ni Lord, na ako ang magiging mana mo. So meaning, wala man silang lupa, wala man silang natanggap na kahit na ano, pero ibinigay ng Lord sa kanila yung pinaka mahalaga. Ano po yun? Ito po yung presensya ng Panginoon, yung relationship nila ng Panginoon, at hindi na sila mag-iisip ng kung ano-ano dahil si Lord na mismo ang magpo-provide. Diba? Yung provision, yung presence ni Lord, and yung relationship with them sa Panginoon, secured. Sabi po dito sa may awit, sa mga awit, chapter 16, verse 5, ito po yung sinabi ni Haring David. "Ikaw lamang, Yahweh, ang lahat sa aking buhay. Lahat ng kailangan ko'y iyong ibinibigay. Kinabukasan ko'y nasa iyong mga kamay. Mga kaloob mo sa akin ay kahanga-hanga. Napakaganda ng inyong pamana." Grabe po, di ba? Mismong si Haring David, siya po yung nagsabi nito.
So si David, meron din siyang pamana, 'di ba? Well, sa totoo lang po, sa panahon natin ngayon, maraming tao ang nag-aaway-away pagdating sa lupa, sa mga pamana, sa mga ari-arian. Maraming mga suliranin sa usapang ito. Pero bilang anak ng Diyos, bilang Kristiyano, mga ka-devotion, ang tunay nating yaman ay hindi po matatagpuan dito sa mundong ito. Matatagpuan lamang po natin ito, walang iba, kundi sa Panginoon. Siya po yung ating kayamanan. Ang kayamanan po natin hindi matatagpuan sa lupa, kundi matatagpuan natin sa langit kasama ang Panginoon. Kaya naman kahit wala po tayong maraming ari-arian, hindi man tayo tatanggap ng mga ganitong bagay sa mundo, panatilihin po natin ang relationship natin sa Panginoon dahil sa Kanya lamang matatagpuan ang tunay na kayamanan. Kaya naman po mga ka-devotion, kapit lang. Ang Diyos ang pamana natin.